Naglabas na ng public apology ang Quezon City Police District sa pamilya ng singer na si Janno Gibbs matapos kumalat ang video ng kanyang pumanaw na ama na si Ronaldo Valdez. Sa isang panayam, humingi ng paumanhin si Q C P D Director Police Brigadier General Redrico Maranan sa naiwang pamilya ni Valdez, pati na rin sa kanilang mga kaibigan dahil sa sakit na naidulot ng pagkalat ng video sa mga social media platforms kung saan sangkot ang isang pulis sa pagkuha ng video. Sinabi rin ni Maranan na tinawagan nito si Gibbs matapos ang isinagawang press conference ng mga awit upang personal na humingi ng paumanhin. Dagdag pa nito, hindi lamang tinanggal sa serbisyo ang limang tauhan ng Q C P D, kundi sinampahan rin ng kasong administratibo ang mga ito dahil sa neglect of duty, grave irregularity in the performance of duty at grave misconduct. Magsasampa rin ng criminal charges ang Q C P D laban sa apat na sibilyan na natukoy bilang mga tao na unang naglabas ng nasabing video sa social media.